Okay, hello mga sir. Ngayong araw ay uh, Honda Beat na version one naman yung ating uh, gagawin mga sir. Dinala sa atin kasi itong unit na to kagabi. At anong oras na rin, hindi na rin natin naisingit. Alas onse na kasi tayo natapos kagabi. Issue nito mga sir dahil tinulak na lang dahil ano, ano ayaw umandar yung motor niya. Kaya tinulak na lang. Okay, pag on natin ang susi, ayan, wala. Walang ilaw. Dapat uh, iilaw yung panel natin. Kapag uh, ganito mga sir, sa motor natin, Honda Beat, Honda Click, or uh, Honda Click na version one, kapag ka once na walang battery, asahan nyo po yan, hard starting po siya. Kaya napaka-importante sa motor natin na F I, dapat may battery. O sa mga ibang ano na battery operated, dapat may battery para hindi siya hard starting. Ito kasi mga sir, siguro uh, nawala na yung battery niya o nasira. Depende siguro kung makikita natin mamaya pag nabuksan natin kung ano yung naging issue nito, kung bakit dinala sa atin to at uh, ayaw na umandar. Natak na lang to. Kick natin. Ayan, ayaw mag-start, hard starting. Si Honda Beat mga sir, kapag wala siyang battery, asahan nyo po yan, hard starting po siya. Kailangan uh, mayroong battery para kapag on ng ignition natin, hihigop kaagad si fuel pump papuntang injector. At kapag ka, kapag ka naman kinikik mo siya, kahit hindi gumagana yung push start, kapag kinikik mo siya, kusang uh, bumubuga ng gasolina yung injector para mag-start uh, siya. Ngayon, dahil walang battery, kaya siguro hindi niya, hindi niya mapaandar yung motor niya. Kaya ang gagawin muna natin, testing muna tayo ng battery. Check natin yung battery niya kung may power or uh, wala. Baka mamaya nasa wire lang yung problema nito. Kung bakit, hindi kaya battery lang. Yan, wala na yung cover niya kasi siguro uh, chinek niya yung fuse. Baka akala niya andun yung problema siguro. Kaya alamin na natin, tanggalin natin yung cover ng battery para ma-check natin, test light natin yung battery kung gumagana. Okay, ito na mga sir, tanggalin na natin yung battery cover at uh, test light muna natin yung kanyang battery kung ilaw yung ating test light. Kapag uh, ganito mga sir, step by step muna tayo. Pinaka-importante, huwag muna tayo kagad bibili ng pisa. Baka kasi mamaya, yung pisang bibili natin, example ng uh, battery, tulad nito gumagana, baka mamaya, wala dyan ang problema. Test light natin, at uh, kulang ng fuse. Okay, talagang sadyang uh, kulang talaga ng fuse. Tingnan muna natin, i-test light muna natin itong mga fuse niya. Ayan, gumagana.
Okay. Lipat natin sa positive yung ating test light. I-test light naman natin to. Dapat umiilaw lahat. Ayan. Okay, bali okay naman yung mga fuse niya mga sir. Isusunod natin gagawin, pupunta tayo ng uh, dito. Kasi kahit na i-on natin, ayan, wala. Walang kwan, may signal light, wala. Kaya hard starting siya. Kaya talagang uh, kahit anong gawin mong, gawin mong paandar, siguro mapapaandar mo siya. Kung makakailang padjak ka, siguro mapapagod ka muna bago mo ito mapaandar. Ganon si, ano, si Honda Beat. Kapag ka walang battery, hard starting siya. Pero kapag ka mainit na yung makina, example mo, tinanggal mo yung battery, mainit yung makina, pinaandar mo siya nang walang battery, magi-start siya. Pero kapag ka, uh, naumagahan na, walang battery, umagahan na, o mga ilang isang linggo na hindi mo nagamit yung motor, asahan mo na hindi mo talaga mapapaandar yung unit mo. O hindi mo mapapaandar talaga yan. Dahil kailangan niya talaga ng battery. Kaya gagawin natin, ayan, tanggalin natin yung kanyang headlight, pupuntahan natin yung kanyang uh, socket sa susian natin. I-check natin yung uh, kulay pula na wire dyan sa may positive natin, dyan sa may susian natin. Check natin kung uh, uy, ilaw o hindi. Yung kanyang uh, mags, pang-click na. Okay, tanggalin natin to. <laughs> Okay, ito mga sir, tanggalin natin yung clearings. Obligadong tatanggalin natin dito kasi iba naman si Honda Beat na version two. Si version two kasi disuksok. Si version one, ano yan, ah, wire. Ito yung kanyang wire. Okay, titislight natin to. Ayun, oh. Pagkaikot ko pa lang ng ano, ng uh, itong socket, pansin nyo kaagad.
Kaya na namimit na yung bit na yun.
Yan, nag-corrosion na kaagad. Yan, kaya kapag ka ganito yung nangyayari sa motor ninyo o, da, o sa ano, sa katagalan o kalumaan ng unit natin, yung kanyang mga wire, nagko-corrosion po yan.
Parang di ko na ano, no? F I. Kasi yung mga ano na yun, carbon. Sa bayan ng ano, four B.
Kaya napaka importante talaga na chine-check din natin yung mga harness niya.
Ay, sumikat yun eh. Hindi ko lang yung ibang na sumikat yun, four B.
Hindi siya tulad kasi ni, ano, ni carburetor na kahit walang battery,
Kasi kinakaganda, yun ang advantage ko nun eh, di ba? Yung racing racing na dati nung uso pa.
aandar siya. Dito pagka F C F I, matic na ano, pag may problema yung sa wire, ano yan, ah, talagang uh, hindi aandar.
Ano, yun yung number one dating nakawin eh.
Ayan, hindi ko na kailangan pala i-test light mga sir dahil naputol na.
Hindi na nakawin eh.
Yan, wala na siyang uh, connection sa susian.
Kasi isang karga na lang eh.
Kaya dudugtong muna natin to.
Hindi pa takbo.
Check muna natin.
Salpak ng motor. Maliit lang kasi eh.
Ayan, oh, full boss na agad.
Ngayon naman, ang mga magnanakaw ngayon, mga raider naman.
Dugtungin natin.
Yung F I.
Ngayon, ano, may serial number.
Okay, ito mga sir, napagdugtong ko na. Bali, uh, tinap ko na lang dito.
Ah, yung karamihan talaga mga madaling araw ko.
Gawa kasi ng uh, nagpulbos na yung wire niya. Kaya tinap ko na lang siya. Ang naputol dyan, yung kulay uh, pula.
Yung iba, okay naman eh, parang hindi pa ramdam. Ang problema lang, pag napadaan sa sobrang malamig, tapos mabilis ang takbo mo.
Positive natin. Okay, ngayon, itatry naman natin yung susi kung mag-o-on na yung panel.
Yung talaga na pumutok sa helmet mo eh, boom! Puta, dugyot na pala. <laughs>
Yan, on natin. Ayun, oh.
Kaya pag mga ganyan, sabi sasalubak eh.
Yan, umilaw na siya. Hindi siya tulad nung uh, bago nating kalasin.
Lalo na yung motor mo ng kawawa eh.
Talagang totaling wala talagang ano, wala talagang power.
Mapapagastos mo yung bumalat eh.
Ayan, nag-start na siya. Kaya napaka-importante mga sir kapag ka once na ganito yung nangyayari sa motor ninyo.
Parang
Napaka-importante na chine-check up muna natin yung motor bago tayo bumili ng pyesa. No, kasi mamaya uh, pinagawa nyo, singilin kayo ng ano, napakamahal. O di kaya pabilin kayo ng uh, kung ano-ano. Sample na yung mga battery, relay, harness, spark plug, yun. Mabibilin kayo niyan. Tapos yun pala, nasa wire yung problema dito. Kaya obligado na ano, dapat chine-check muna natin yung wiring niya bago tayo ano, uh, bumili ng pisa.
yung yung ano sa ano, tinatanggal yung ano.
Sa nito, ayan, wala tayong biniling pisa. Ito lang yung nakita natin. Pag-ikot ko pa lang, kita kaagad na ano, na naputol na.
Yung una, trabaho sa Windows Shop, yung ano, yung nag-ano ko sa Facebook.
Kaya kapag ka walang power, battery, fuse, kapag ka na-check nyo yung battery nyo, okay, fuse, okay naman lahat.
Yung dinala ko doon, pinalitan yung buo ng ano, total market yata yun.
Susunod nyo dito sa may uh, ignition natin. Kapag ka wala pa rin, doon na kayo gagamit ng test light.
Ano, alam ko na binalik ko yung niya, yung pinalapagan.
Test light nyo to, mga accessories wire. I-test light ninyo kung may mga power, kung nasusupply ba siya ng battery or hindi.
Yung bago nabuksan niya, binalik ko sa shop.
Kapag ka goods naman lahat, yun, may problema na sa uh, fuse box natin.
Yan, tapat ng buwan. Parang wala, wala lang eh. Hindi ko pa pinabuksan.
Nasa ilalim minsan yung nagiging problema. Nangangat-ngat ng daga, o di kaya sa katagalan, nagkukorrosion yung, nagkukorrosion yung wire, kaya ayaw mag-start.
Dapat four five, pwede yung four five, di ba? Sa Coca-Cola.
Kaya mas mainam na pinapacheck nyo na mga wire ninyo para hindi na lumaki yung magiging problema or uh, makaiwas kayo sa ano, sa gastos na malaki.
Nalilinis sa galaw.
Yan, okay na siya mga sir. Yan, balik na natin yung flarings niya. Yan, mga sir, balik ko na yung uh, flarings kasama si Kapulong. Okay, testing natin panda rin uli.
May bag.
Ayan, umiilaw na.
Sapato
Matik po yan, ah, mag-iilaw yung kanyang check engine. Tapos, post start natin. Ayan. Start na.
Ay, binili ko sa
Ganoon lang gawin nyo mga sir ha, bago kayo uh, bumili ng pyesa, napaka-importante chine-check up nyo muna yung uh, sira ng motor ninyo para hindi kayo madoble ng gastos, hindi kayo mapabili ng kung ano-ano, or hindi kayo gumastos ng napakalaki.
Yung mga marunong naman, ano, didikit talaga sa'yo.
Yan, dito mga sir, wala tayong uh, ginastos. Dinugtong lang natin yung ano, yung naputol na wire doon sa ignition.
Maraming kaso eh.
Kaya hindi na siya nakakapag-supply ng ano, ng power galing sa battery. Hindi niya na nasusuplayan si injector, si fuel pump, saka yung si E C U, hindi niya nasusuplayan.
Kain sa balikat eh, ayaw humawak eh. Hindi naman ako sa'yo, kain sa baba, di ba?
Ayan, gumana na. Okay, bali okay na to. Gawin lang kayo nyo mga sir kung sakaling ano, same kayo ng problema nito. Na walang power, check nyo muna yung battery, ignition, fuse, sa wire.